Pagsisiyam kay San Expedito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ikaapat na araw ng pagsisiyam kay San Expedito. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Pontio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumula ang paririto huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ikaapat na araw ng pagsisiyam kay San Expedito, idinadalangin natin ang pagkakaroon ng lakas na pasanin ang krus ng ating mga pagdurusa, panalangin para sa ikaapat na araw, o dakilang martir san Expedito na lubos na nauunawaan ang turo ng banal na guro sa pagdadala at pagpasan ng krus upang masundan siya. Hilingin mo sa kanya ang mga biyayang kailangan ko upang labanan ng aking sariling mga pagnanasang takasan ang mga pasanin sa aking buhay. Amen. Tatlong ama namin bilang pugay sa pinakabanal na Trinidad. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Memorare sa Mahal na Birhen Maria, manalangin tayo. Alalahanin o lubhang mahabaging Birhen Maria, na kailan may di narinig na may dumulog sa iyong pag-aampon, humingi ng iyong tulong at nagmamakaawa sa iyong saklolo na iyong pinabayaan. Dala ng pag-asa na ito, dumudulog ako sa iyo o birhen ng mga birhen, ina, sa iyo ako'y lumalapit, sa iyo ako'y humaharap na makasalanan at namimighati, o ina ng walang hanggang berbo, Huwag mo akong sipahayuin sa aking pagluhog. Bagko sa iyong habag, pakinggan mo ako at pakapakinggan siya nawa. Isang abagi noong Maria bilang pugay sa mahal na birhen ng mga hapis. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo Mukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.